Wala na naman siyang ano. Ayun, madilim naman. Ay, bakit mahina yung wifi? Ay, mag-ilaw pala dito. Wait lang. Bakit walang ilaw to? Wala talagang ilaw dito sa isa. Ah, okay. Hmm. Yan. Maliwanag pa sa sikat ng araw. Anong kwento ng birthdayhan nyo? Ang Maha Bao. <laughs> Aileen! <laughs> Kasama ka dito. Kain tayo ng maha, guys.
Mahal na yan.
Ito yung kwento ng birthdayhan ko. <laughs> Binigay sa akin ng buo, inuwi ko, hindi ko kinain dun.
<laughs> Binigay daw po.
Oy, binigay naman talaga to ni Aris, ha. Ay, hindi niya binigay, inabot lang pala. <laughs> Tas, binawasan kong konti, nilagay ko sa sasakyan. Tas, inuwi ko kasi ang sarap ng maha. <laughs>
Mahaba mo.
Maha pamor. Pero yes, totoo guys, ang sarap ng maha talaga. Grabe.
Kung hindi masarap, di mo ba itakbo yan?
Oo, hindi ko naman itatakbo to kung hindi masarap. Hindi talaga ako maka, maano sa maha, hindi. Kahit yung lola ko nagluluto ng maha, titikim lang ako, ganun. Eh, hindi ako ka, hindi ako fan ng maha.
O dahil masarap, ay, ay takbo.
Fruit salad, yon. Fan ako ng fruit salad talaga. Fruit salad, buko salad. Yan, fan ako dyan. Tapos itong maha ni, ni Aris, nagawa ng ate niya. Ano yung, ano yung store nila, Lynn? Ano yung ano, yung page ni J B? Food.
Sisters Foodie.
Oh, Sisters Foodie, yon. I-like nyo, i-follow nyo. Yung Sisters Foodie, yon. Grabe. Marami kayong pagpipilian doon. May mga pinopost kasi siya doon. Grabe, ma mananam yung, mananam yung, yung ano niya. Super creamy yung maha niya. Ang sarap. Hmm? Ito pa sa akin. Kaya ang laki nito, oh. Meron pa ako hanggang bukas. Hmm.
Kaya maganda talaga, pag in-invite kayo ng birthdayhan, may bit-bit yung plastic. Pag hindi magkasya sa plastic na binitbit nyo, iuwi nyo tong isang buong ganito. Ang sarap, promise. Hmm. Naku, Jaira. Masyado kang malayo, Jai. Uy, postpone pala yung ano natin, ha. Hindi to niya tuloy kasi may mga may mga raffle prize pa na hindi pa dumating. Raffle prize? May, may iba pang paraffle na hindi pa dumating. Tapos hiningan ko si Vivo tsaka si Oppo kung saan tayo kumukuha ng cellphone. Um, pass muna next year na daw kasi year-end inventory nila. So, nahuli ako ng hingi. Dapat inagahan ko pala siya. Babawi siya next year. So, yun lang. Yung mga wala pang tin, ah, magpa-process na nga kayo. Hmm. Ang sarap ng maha, promise. Yung mga hindi pa naka-register, mag-register na din. Para makahabol kayo. For sure, next Sunday, okay na yun. Ano bang petsa ang next Sunday? Teka lang, wala akong calendar. Um. <clears throat> twenty-nine. Sa twenty-nine, sure na yun sa twenty-nine tayo. Ngayon, kain na lang muna tayo ng maha. Hmm. Sisters Foodie, guys. Like. Tapos, i-share, i-share nyo na din yun. Sisters Foodie na ano, page. Sa kapatid ni Ma'am Laika nyo yun.